Tindero na naningil ng 50 pesos para sa isang bote ng tubig nakipag-away sa mga motorista sa gitna ng traffic. Hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na pamahal na talaga ng pamahal ang mga bilihin. Pero sino ang hindi lalong aaray kung ang nabili mong inilalakong bottled water ay nagkakahalaga ng 50 pesos? Ang buong kwento, eto. Sa isang nag-viral na video post sa social media na kinuhanan mula sa loob ng isang sasakyan, makikita na stuck ang mga pasahero nito sa traffic at maririnig na binusinahan nila ang lalaking nagtitinda para tawagin at bumili ng tubig. Nang makalapit sa tindero ay agad sila nitong binigyan ng tatlong bote ng mineral water. Ganun na lang ang gulat ng mga pasahero nang tanungin nila kung magkano ang tubig at sinagot ito ng tindero ng 50 pesos o kaya 50 pesos. Agad na umangal ang mga motorista at sinabi na masyadong mahal ang 50 para sa maliit na bote ng tubig. Iginilid ng driver ang sasakyan at nagpatuloy pa ang mas mainit na diskusyon sa pagitan nila ng tindero. Ang apila ng mga bakasyonistang sakay ng sasakyan, 10 piso lang daw ang bentahan ng tubig sa lugar nila. Habang ang depensa naman ng tindero sa pagbebenta ng ganong halaga ay pagkabilad niya raw sa tirik ng araw habang naghahanap buhay. Binalak ng mga motorista na ibalik ang mga bottled water pero hindi pumayag ang vendor at nagalit pa dahil nagmamarunong daw ang mga ito samantalang siya naman ang nagtitinda. Gayunpaman, hindi na nakita pa sa video kung paano natapos ang diskusyon ng dalawang panig. Samantala, iba-iba naman ang ibinahaging sentimento ng mga netizen tungkol sa insidente. Merong nangatwiran na convenience ang binabayaran sa tindero. Meron ding nag-comment na scripted lang daw ang content ng video na ito na siya namang sinang-ayunan ng ilan. Ngunit merong sumagot na scripted man ito, pero ang mga komento raw nila ay nakabase sa tunay na buhay. Ikaw, ano ang sentimiento mo sa issue na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.